So, good morning guys. Ngayon ay pupunta kami sa Blue Cross kasi kukuhanan ko si Tita ng travel insurance. So, yan. Let's go!
Sana ko na sa harap.
Nandito na kami sa Blue Cross. Ayan, pakita ko sa inyo. Dito sa loob, ayan. So guys, tapos na kaming kumuha ng travel insurance ni Tita. Ito yung coverage niya.
Galing mo daw.
So, hi guys! Pupunta kami ng mall. Ipapakita namin kay Tita ang itsura ng Midtown Mall. Ito yung pinakamalaking mall dito sa Saskatoon.
Yung ko. Tawa kami ng tawa.
Nagpark kami sa underground.
Ano daw? Bilos ng tawa. Galit na galit si Brian ko.
Mm-hmm.
Si Rini nga at si Terdy, ganyan na oh.
Mm. Oh, ganyan. Picture mo. Bagay ba yan sa'yo? Ganyan, ganyan daw guys ang gusto ni Mamang Gupit.
Alin? Eh, noon nga ano pa dyan, ano?
Wala kaming nabili sa Sephora dahil lang mamahal, di ba? So far, ano masasabi mo? Ang mamahal, di ba?
Oo. Super mahal.
So guys, pupunta kami ngayon sa Bath and Body. Kasi bibisita.
Yun ang Bath and Body Works.
Saan ka pupunta dito? Let's go.
Dito muna.
So, nabalitaan namin na may bagong trends na. Ito yung ngayon, yung kaamoy niya ng mga mamahalin.
Oo, mga bago. Oo, yan.
Yeah.
Yan ang mga bago, no?
Mm-hmm. Ito daw, kaamoy daw nito ang Valentino. Yes. Ano?
Magkano nga ba siya?
Ano, tita? May spray na! Anong nagustuhan mo? Ano? Mm-hmm. Ang hirap mamili, guys. Ang daming pamimilian.
Kaya nga.
Ayan pa lalaki.
Mga ano, hand cream, saka yung mga ganito, ano ito, mga lotion.
Hand cream. Mm-mm. Mm-mm.
Buy three get one, ano.
Masarap ba yata?
Parang candy daw.
Ano?
Ay, ito daw, tingnan mo. Ano to, body wash?
Hindi, mga spray.
Ito?
Mm.
Ano daw, te?
Ha? Oh.
Ganyan yung mga maliliit na yun.
Guys, andito kami sa tapat ng Michael Kors. Sa tapat lang, hindi kami pumasok kasi hindi naman kami bibili. So, ayan. Gaano lang kami, window shopping. Window shopping lang. Aritzia.
Ito yung Lululemon. Saan tayo sa Lululemon?
Oh, sige. Pupunta naman kami. Meron ba niyan doon sa ano?
Wala.
Ah, walang Lululemon.
Walang Lululemon doon.
Picture ka dyan sa ano, Lululemon.
Kung sa Thailand, yung ano, dyan sa Loma.
Oh. Do you wanna look inside? Okay. Let's go. Hi.
Ito.
Ha?
Asan ba?
48, girl.
Oo, ganito yung nakita ko na ginaganyan.
Dalawa.
Dito yung mga card, tapos dito yung barya.
Yeah.
Sino? Sa TikTok may nakita ako.
Ayan. Oh, dalawa na pala siya.
Kaya dalawa nga siya, magkaibang kulay.
So, nagtitingin kami dito ng bag sa Lululemon.
May tsinelas din daw.
So, nandito naman ngayon kami sa H&M. Nagtitingin-tingin ng jacket.
Gusto mo nito?
Oo, maganda.
O, pili ka. Yung size mo lang.
Sukatin mo.
Anong size yan?
Anong gusto mo kulay? Yan ang kulay yung gusto mo?
Oo.
Hawakan mo muna.
Ano ba to? Medium?
Oo. Medium ka lang?
In large dapat.
Ayan o.
Ayun, may ginayan ano.
Tingin ka. Oh.
Di ba yung sinuot ko doon na green? Kasyang kasyaw, ganun kalaki.
Yung large yun.
Wala eh. Ito ulo. Wait lang ha.
Ano nakalagay sa'yo?
Paris.
Paris. Oh.
Iyan.
Eto, 31 ang nakalagay. Paris din naman. Yun nga lang.
Magkano to? 34? Ay, ito na lang na black.
Ano ba ang gusto mong kulay? Maganda rin naman yung maroon.
Ah, wala akong maroon.
Wala kang maroon, di ba? O, yan na lang.
Kimay huma.
Okay. Kaya may Harvard.
Ayan, ayan.
Ito maraming choices ditong kulay.
34 din.
Oo.
Oo. Pwede mo yung palitan.
Kung anong kulay ang gusto mo.
Ito na lang, wala akong maroon.
Ay, nahulog.
Nandun yung Aero. Kanina dapat pala pinuntahan natin. May Aero din dito.
Ayun, 19. Alin ang 19?
May hoodie kasi. Tignan mo.
Teacher.
Ay, iba yan. Iba. Itong may hoodie. Ano. Ito oh. 40? Bakit kaya? Ah, kasi ano, kasi Disney.
Ito na lang.
May napili na si Tita dito sa H&M.
Magsuot ka nito daw.
Sweater. Oh my goodness. Magbabayad na si Tita. Ayan. Okay. Ayan, nakabili na. Lalabas na kami. May bit-bit na siya. Yeah. So, lunchtime na. Bibili kami ng aming lunch dito. Ano ma? Ano sa'yo?
Kanin din.
Kanin din. Kailangan namin ng kanin kasi we are Asian.
Kanin din.
Guys, nakapili na kami ng aming kakainin. Are, inaantay lang namin si Venus. Ano sa'yo, Tita?
Sa'yo to. Alin ang sa'yo?
Siyempre, sa akin.
Ito? Yeah, akin ito.
Anong laman? Oh, mga matatakaw ang mga oh, tatlong item. Ayan, itakaw tingin lang ang mga yan.
Ay, ako hindi. Gutom ako. <laughs> Ako lang ang takaw tingin.
Palawbaw. Tapos na kami kumain. Naubos na. Busog naman ang lahat. Tita na lang ang hindi pa tapos. <laughs>
Mabagal ako kumain.
Ang bagal kumain. Yung isa guys, napag-isip-isip niya na mas maganda pala ang ano, Aero.
Small. Pero maganda rin ito.
Ayan oh. Oo. Kumakapal ang tela niya eh.
Oo, makapal ito, mama.
Pero Aero naman ang brand niyan eh.
Small ang jogging pants daw.
Oh.
Ayaw mo ng ganito?
May ganyan na siyang kulay eh.
Hindi, parang may terno. Ay, ito may terno daw.
Oo.
Ito kasi wala nang...
Pa sa likod meron. Tignan natin.
Oh, huwag mong bitawan niya na ano.
<laughs>
Mamaya eh.
Ito nga 19 lang oh. Ganito.
Mahaba ang ano.
Ganito yung suot ko kahapon. Pinutulan ko lang. So, nandito sa loob sila mama. Klaseng may nabili na ang mga taong ari. Hindi na ako naantay.
Ano? Bumili na kayo? Patingin nga.
Ayun.
Tingnan mo ba? Maganda.
Tingin nga. Nakabili ka na pala. Kapili ka na.
Marami-raming sinuka.
Oh.
Thank you.
Ayun, nakabudol na naman ho. Magkano?
96 na lang.
Hi! So, ayan, nakabudol na naman si Tita.
Nakabili ka na?
Bumili lang ako ng ano, damit. Ang pangit ng aking lipstick, hindi bagay sa akin.
Oo, hindi. Akin na lang.
Mukha akong <laughs> Ayan na.
Oo, sana all. Ang cute nitong upuan.
Di ba yan sa atin?
So, ayan na ho ang nakulimbat ng isa.
Hindi ako sa mo.
So guys, tapos na kami mag-shopping. Uuwi na.
Si Armando.
Ang bigat na ng mga paa namin. Diyos ko. Oh. Ito sa akin. Yan kay Venus. Kay Mama. Anong dala ni Mama?
Louis Vuitton.
Wala. Louis Vuitton.
May bagong pangalan ba?
Ah, parking na guys. Oh.
Mag-drive?
Ikaw na. Ikaw naman. Maranasan ko naman maging pasahero. Anong mga pinamili mo?
Yung ano, shoes.
Tapos meron siyang pants, sweater.
Pants and jacket.
Ayun. Kami gogora na guys. Saan ako?
Oo, sa kabila.
Kabila. Okay. Pakikita ko kay tita yung ano dito.
Pwede magluwa dito.
Oo. Yung store dito ng Filipino.
May halo-halo.
Restaurant. Ayan.
Ay, ito.
Ayan dyan. Filipino ano to. See. Ari ang niluto. Ari mga to. Hello. Kunin ko po yung ano. Oo. Ayun. May mga luto dito.
Ano ba ito? Binabungan?
So dito. Taga Bicol naman na to.
Bicol din.
Oo.
Saan na di?
CamSur.
Ah,
So guys, ari nakauwi na.
Pagod.
Pagod.
Ang bulsa.
Oo, pati bulsa. Try mo daw. Ayan, ipakikita niya kung ano yung kanyang sapatos. Ano yan, Skechers?
Yeah.
Oh, parang ang ganda ng style.
Di ba bago?
Mm-mm.
Kasi super soft ng apakan.
Mm-mm. Memory foam?
Mm-mm.
Okay. Ano size mo?
8 yan na kinuha namin.
And then?
Yung facial wash ko.
Oo.
Oh, Paris.
Hindi.
Aeropostale.
Tada!
Paris din yan. Yung brown sa akin. Yung kulay baha. Ay, ang maganda. Aero.
At taga Bureau of Immigration. Nakakadismaya ito at
Terno.
Terno.
napaka-unprofessional.
Watching, guys.
Sino ka ba talaga? Fabricated stories and fiction.
Watch you all.
At ano raw ang intensyon niya na pati pagiging mayor ay kailangan
Ang ganda.
Oh.
openly mock our government processes and of resisting
Tara, mag-jogging.
Magja-jogging daw siya.
and insulted every
Oh, di ba?
Ganda.
Filipino by believing to run for mayor will and never be
Okay. Yun lang guys for today. Thank you for watching.